Ayan mga kabindors, ay aalis na kami ni Chris. Hindi na kami maghihintay ng sinaing ni Angelo. Kakapusin kami sa oras kasi ang anong oras ba yon?
2 po.
2:00 ang ano doon, yung nakaano doon sa kanyang, anong tawag doon?
Yung appointment.
Appointment, ayan. Sige Angelo, lutuin mo na lang yung sinaing mo na yan. Tapos pakainin mo na lang yung mama mo. Kami naman ay doon na lang kami sa labas kakain sa kung may madaanan kaming kainan. Kasi hinahabol namin yung oras. Sige Chris, halika. Sige Chris, ano, pero hindi ito makakarating doon, hanggang diyan lang ito sa may ano, kasi baka mahuli kasi walang rehistro itong motor ko. Hanggang diyan lang tayo sa may iglesia. Basa mo na siguro.
May appointment? Sige. Marie Chris, ikaw? Sino yung Michael? Saka Medi, kapatid mo? May authorization ka. Eh, yung isa, bakit may ganyan?
Ano po yan? Name po sa likod?
Hindi ba pwede?
Ano po ba?
Parang scratch na siya. Oh. May sulat.
Ay, sabi po kasi
Hindi ba pwede yan? Papaulit sa'yo yan.
Pwede makahingi pa ng isa, nagkamali ako.
Sino mali?
Yung isa dito ya.
Ah, ayun.
Kaso may date eh. May date. Tanggalin na lang yung date.
Di bale, okay lang ito. Ipakita mo rin yan doon. Pakita mo rin to. Pag dapat siguro ano yung plain paper ang ginawaan mo niyan, hindi ganun. Kaya siguro ganun ang ano niya.
Ha?
Plain paper yung, ah, hindi ba?
Hindi po, ano kasi sabi po, ano, wag daw sulat yung likod.
Ah, ganun. Ah, sige, sige.
Eh, yun yung sabi po kasi nung babae nung nakaraan po. Ganun daw po.
Sige, may isa pa naman dyan eh. May isa pang ano.
Appointment to. Ngayon, ang iano ko sa ay appointment ng authorization. Ngayon, ang iano ko sa'yo, ipaano mo to? I-process natin ng payment. Bayaran mo dito sa City Hall hanggang dito sa amin sa loob. Para pagbalik mo to okay na, hindi mo na kailangan magpagawa ng appointment. Releasing ka na, kukunin mo na lang siya. Ha? Ayun na, nandun na ako sa tinatanong ko kanina. Patingin na lang din ako ng ID mo.
Full ID po lang.
Si tatay, paano mo si tatay?
Hindi, tinutulungan ko lang po yan, sir. Kasi ano, di nga sila makakuha ng birth certificate. Tinutulungan ko lang sila.
Hindi naman ikaw tong Melchor.
Hindi po, patay.
Sa to?
Apo.
Eh, ang tatay nila patay na po.
Bali kayo ng ano, akala ko kayo tatay eh, pwede sana ikaw na lang mag-ano.
Hindi.
Kaya tinanong ko.
Eh, tinutulungan ko lang sila. Eh, kawawa naman yung mga bata, di makakakuha ng mga certificate.
Eto hanggang ngayon dito ka nag-aaral sa school na to.
Apo. First year college pa lang.
Bakit walang ano,
Ano po?
school year? Wala nakalagay.
Hindi ko po alam eh.
Pero kung ano, pirmahan mo to ha, bago mo ipa-Xerox. Kailangan kasi may pirma yan doon sa Xerox eh. Saka para makuha mo din itong mga to. May ID number ba? Walang LRN? Anong grade ka na ba?
First year college.
Ba't walang LRN?
Kailangan po ba?
May ID number to yun. <clears throat> Yun yung pinaka-ID number na LRN. Saan ba ito school na to?
Bulacan.
Santo Cristo. Kung makakakuha ka ng barangay ID, kaya ba? Para pagbalik mo?
Sige po, try.
Try mo ha. O, hindi ko muna palalagay ID number to.
Bonnie. Ilang, magkano ano mo, ma'am?
Legal age ka naman eh.
Isang kopya lang to. Isang kopya lang.
Etong kapatid mo, may ID ba to?
School ID po.
Sa pinanganak, no?
Check mo na lang din kung ano yung ID niya. Diyan, para same school lang ba kayo? Hindi.
Pasok ka na doon, window 1. Next po. ID po. Sino si Florencia?
Nanay ko po.
Nanay mo. Biological mother, ha? Reneta Rosario Paso de la Cruz Lopez. Para kumuha ka na nung sabi ko na nga eh.
Kahapon.
<laughs> Ano, kinulang?
Yung ano po sa kanya, ano, school ID din po.
Tingnan mo kung wala din yung ano. Kailangan kasi may signature din yun para mag... Ay, yun pa pala, make sure muna yung pirma niya sa ID, saka doon sa authorization niya, parehas.
Pare.
<clears throat>
Next po.
Isang anong school ba siya?
Ano po, Mountain Heights. Sa Calamba.
Dito, sa may ano, 180.
183 po.
180. Yung ano, yung tinitirahan nyo.
Mountain Heights po to.
Hindi, yung Mountain Heights.
Hindi po yung school po kasi, 183.
Ah, 183 sa ano, Mountain Heights.
183 po yun.
Ay, tignan mo kung ano yung ID niya ha.
Ay, ma'am, ganito ha. Ikakasal pa lang kayo, no? Ikaw lahat papasok sa loob para magbayad.
Ano bang gagawin ko dito?
Si sir na lang ang kukuha sa releasing.
Auto.
Kasi ma'am, ikaw lang po ang naka-appointment. Pero kukuhanan mo itong mga to. Pero okay lang po yung Nasaan na yung ano? Ay, baguhin natin ha. Wait lang.
Huwag yan, di. Baka madumi yung kamay mo.
Ay, ito. Ikaw dapat yan. Tapos sa releasing na lang siya, ha? Tapos, ito na lang, baguhin na lang natin dito. Oo, dapat ikaw lahat.
Tanungin mo nga kung pag kumuha na ng birth certificate, wala na bang ano yan? Wala nang requirement pa?
Pipila pa ko ulit, mapapagod.
Alin yung birth certificate ba?
Yung yan sila.
Yun nga yung sinabi ko, yung authorization sa yung sa ID niya, pag ano, kung kaya naman kumuha ng barangay ID.
Eh kuya, ano po eh, di pa po kami na ano ng DSS. Parang no record pa lang po yung makukuha doon.
No record pa lang ito makukuha sa inyong tatlo. Pag no record naman, dadalhin nyo yun sa munisipyo kung saan kayo pinanganak. Kung nasa Caloocan kayo pinanganak, dadalhin nyo ng Zapote. Nagpunta na ba kayo ng Zapote?
Wala pa.
O, ganito. Another instruction to ha. Baka kalimutan mo. Pagkabayad nyo dito, takbo na rin kayo ng Zapote. Hanapin nyo yung CRD sa City Hall doon. Tanong nyo kung makakahingi kayo ng list of requirements. List of requirements ng para sa late registration ninyong magkakapatid ha.
Saan po kuya?
City Hall, sabi sa'yo, kalimutan mo.
Hindi kayo yung sabi mo si CRD.
CRD. Lagay ko sa likod. Kasi ito, uwi nyo naman mamaya ito eh. Huwag mo lang kakalimutan, ito, saka yung resibong pinagbayaran mo dito. Para pagbalik mo, yun mo pa rin ipapakita mo saka yung mga authorization. Ha? Yung authorization, Xerox copy ng ID nyo ng nanay mo, at Xerox copy ng ID mo, Xerox copy ng sa kapatid mo, authorization ng kapatid mo, Xerox copy ng ID mo.
Hindi naman siya nasaktan.
Makakalimutan mo na naman kagad, ha?
Tapos, ano na sir yan? Lalabas na yung no record sa kanya.
Oo, pagbalik nila na okay na requirements na yon.
Tapos yung pag-file naman uli doon sa pag-birth certificate na, ayan na.
Sa City Hall nyo naman yon, di ba, yung ang galing nyo dito, yung requirements. Di pagpunta nyo doon, kumpleto, dapat kumpleto na yon. Kaso, eh bayad yun. Hindi ko lang alam kung magkano bayad. Tanong mo na din doon mamaya.
Kay mama.
Para maayos na lahat.
Ngayon po, babayaran na lang namin.
Bayaran mo yan doon sa City Hall, 25 ang isa, tapos dito sa amin, 155 ang isa.
Ang dami palang binabayaran dito, 25. Doon naman, 150 ba yun?
155 po. 150.
155. Hindi, pagdating mo doon, kasi ay, papasok mo yan, tanungin mo kung bakit hindi makukuha ngayon kaagad.
Kanino itong kinukuha? Isa lang papasok. Ilan taon ka na, ma'am?
19.
Tanggal yung sombrero. Siguro sir, sa
Sige po.
Hindi eh.
pambayad.
Ito na. Kano ba yun? Tag 120, 155?
55. Up.
Bale, tatlo ano, bale
400. Ay, hindi. 5.
dalawa 300. Ah, ito 500 muna. Ah, sige. Ano na?
Sabi daw po, ano, hindi pa daw po makukuha kasi yung authorized letter po, ano, mali. Yung katulad ng sinabi ni Kuya kanina.
Pero ipinasok na, nakapasok na din.
Opo. Pag tama na mo, pag naulit na daw yung authorized letter, ano, pwede na daw makuha.
Ah, isasubmit na lang yung authorized letter.
Opo. Tsaka yung authorized letter. Para makuha na.
Tapos pag nakuha yan, saan ba pupunta? Saan ba yun? Sa Puti?
Sa, opo, City Hall.
Sa Puti City Hall? Tapos ano ng CRD? Ano ba yan? Kukunin?
Sa CTR.
Ano ba yung tawag doon? CRD?
Requirements. Ito na yun.
Ah, wala bang ano? Wala bang date kung kailan ang balik?
Monday po.
Monday? Ah, sige, sige.
7 a.m. naman daw po bukas na sila. Kaya kapag na-provide na yung authorized letter, pwede na daw kunin yung
Ah, sige, sige. Pati yung kay ano, di ba? Kailangan daw si ano na lang ang mag ano.
authorized letter kay Melly na dapat. Siya dapat yung nagsulat. Tapos, yung ID niya kailangan. Pero yung kay ano daw, kay mama pa rin. Kaya lang, isusulat kung ano kung kanino kukunin. Tsaka, ano, yung Ano, purpose mo. Ganun.
Sige, sige. Balik na naman tayo ulit. Nako.
Next month.
Ayan mga kabindos, kararating namin galing sa Kaimol sa pagkuha ng mga no record. Ano pa, Chris, ang naging problema doon kasi ngayon hindi man nila na-release yung ano, yung no record.
Opo. Ano lang po, yung authorized letter po. Kasi yung kay Melly po, ano, 18 na siya, kailangan sa kanya na po yung ano, kailangan na
May authorized din si Mel, si Nelly, na ipinadala sana sa'yo. Pero ang nangyari, ano, okay naman, eh, inano na nila.
Okay naman po. Babalik, yun na lang po. Pagbalik po natin doon, makukuha na po.
Kailangan lang magdala ng authorized letter ni Mel.
Authorized letter.
Tapos yung sa iyo okay na ano, wala nang problema, pati yung kay Angelo.
Okay na po.
Ayan. Tapos yung pagkatapos natin, pag nakuha natin yung ano, parang meron pa tayong pinapapuntahan na City Hall.
Meron po. Sa City Hall po, sa CPRD, ano, kukuha po nung ano, requirements para naman po sa land register.
Ay, ang dami palang proseso ang gagawin natin. Kaya mga kabindors, ito nga, napakahirap talaga ng nalilate na yung pagpaparegister. Kaya kayo dyan ng mga ina na pagkapanganak pa lang ng sanggol, kinakailangan nyo ng kunan kasi ito, kita nyo naman, napakahirap ang nararanasan natin pag yan late na, no? Kaya ito maging aral ito sa mga babaeng nanganganak pa, kinakailangan na agad-agad talaga nakunan para walang problema na pagdating ng panahon na tulad nito na ginagawa namin ni Chris. Kasi ito, sabihin na natin, kapabayaan ito ng magulang noon, pero hindi na natin sila masisisi. Ano? Yan, malinaw sa ating lahat. Shout out po sa mga sumusuporta dito sa kanila, kay Ate Merly, saka sa kanyang mga anak. Maraming salamat po sa inyong support, sa mga tulong na inyong ipinapaabot dito sa kanila. Ayan, mga kabindors. Yan, shout out yan. Pangalanan ko na lang, Ma'am Liz Dan Red. At sa lahat ng sumusuporta dito sa ating maliit na channel. Thank you so much po. Anong masasabi po sa kanila?
Thank you po sa inyo.
Ayan. Okay.